Isang mapagpalang araw ng pagkatuto, mga mag-aaral ng ikaapat na baitang. Isa na namang makabuluhang talakayan ang ating pagsasalu-saluhan. Ako ang inyong katuwang sa pagkatuto, Madam Marilyn P. Gutierrez. Sasamahan at gagabayan ko kayo sa ating aralin sa asignaturang Arts 4. Ang ating aralin ngayon ay tungkol sa mga katutubong disenyo. Pagkatapos ng araling ito, kayo ay inaasahang malalaman ang iba't ibang disenyo ng mga katutubong kagamitan. Makikilala ang mga iba't ibang disenyo ng mga katutubong kagamitan. Tukuyin ang mga disenyong etnikong makikita mo sa katutubong kasuotan ng mga T'boli. Mga katutubong disenyo sa mga kagamitan. Makikita mo rin ito sa mga kagamitang pantahanan tulad ng palayok, mangkok at banga. Ito rin ay makikita sa mga hinabing tela, kumot at banig. Nakakita ka na ba ng mga kagamitang sinauna? Maaari mo ba itong ilarawan? Ano-ano ang inyong makikita sa mga sinaunang kagamitan? Mga bata, maaari ba ninyong kuhanin ang inyong learning activity sheet at tignan ang mga nasa larawan? Ano-ano ang inyong mapapansin? Ating sagutin ang mga katanungan. Anong mga kagamitan ang ipinapakita sa larawan? Ano-ano ang mga etnikong disenyo ang makikita dito? Alam mo ba kung saan galing ang mga kasangkapang ito? Ito ay isang tela na galing sa mga Mangyan. Mayaman sa kultura ang mga Mangyan, lalo na ang mga tribo ng Hanunuo. Nag-aalok sila ng masaganang artistikong pamana sa kasaysayan ng pre-kolonyal na Pilipinas. Tulad ng anumang iba pang mga katutubo sa bansa, ang kanilang sining ay isang pagpapahayag ng panlipunang relasyon sa kanilang komunidad. Ang isa sa kanilang mga sining ay ang ambahan, isang ritmikong tula na pagpapahayag na may isang metro ng 7 syllable na iniharap sa pamamagitan ng pagbigkas at chanting.
Walang mga may akda ng mga tula at kung hihilingin sa isang mangyan kung saan natutunan niya ang mga linya ng tula, sasabihin niya na nagmula ito sa kanyang mga magulang o binasa at kinopya ito mula sa mga kawayan na kung saan orihinal na isinulat nila ang kanilang mga script. Ito ang mga halimbawa ng iba't ibang katutubong disenyo. Tignan ang mga larawang ito. May mga dibuhong puno, araw, agila, bayawak, kidlat, at puno. Mayroon ding sumasayaw na tao, palaka, unggoy, ahas at pako ng mga Maranao. May mga katutubong disenyo rin gaya ng ilog ng Bagobo, araw, samal at disenyong ubid-ubid para sa Maranao. Tayo nang dumako para sa gawain bilang isa. Iguhit ang mga disenyong etniko na hinihingi sa bawat bilang. Number 1, kidlat. Number 2, araw. Number 3, puno. Number 4, agila. Number 5, sumasayaw na tao. Para sa gawain bilang dalawa, tukuyin kung anong mga disenyong etniko ang mga ginamit sa bawat larawan. Isulat ang sagot sa papel. Number 1. Number 2. Number 3. Laging pakatandaan na ang mga disenyong etniko o dibuho ay may katangi-tanging kagandahan. Dapat nating ipagmalaki at panatilihin ang mga ito upang lalong makilala ang ating bansa. Sa mga kagamitan ay naipapakita ng mga ninuno natin ang kagalingan at talino. Bawat disenyong etniko ay mayroong kahulugan. Ang mga kagamitan ng mga sinauna at may mga etnikong disenyo ay kailangan nating pahalagahan.
Inyong isagawa ang mga sumusunod na gawain. Ihanda ang mga sumusunod na kagamitan at sundan ang hakbang sa paggawa ng crayon etching sa banga. Kagamitan: Oslo paper o cardboard, lapis, gunting, crayola, barbecue stick, o isang pirasong walis tingting bilang pangguhit. Sundin ang mga hakbang sa paggawa. Una, ihanda ang mga kagamitan. Kunin ang Oslo paper o cardboard at guhitan ito ng isang banga. Pangalawa, guntingin ang banga na ginuhit. Pangatlo, diinan ng maigi ang pagkukulay sa buong bahagi ng banga. Punuin ito ng iba't ibang kulay ng crayola. Pang-apat, patungan ng kulay brown na crayola ang buong bahagi ng banga. Panglima, maaaring gumamit ng paperclip o toothpick na magsisilbing pagguhit ng mga etnikong disenyo sa banga. At pang-anim, gamitin ang imahinasyon upang makabuo ng kakaiba o orihinal na disenyo sa banga. Mabilis na lumipas ang ating makabuluhang talakayan sa Arts Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin. Naway marami kayong natutunan tungkol sa ating aralin. Ito ang inyong guro sa Arts Grade 4, Madam Marilyn Gutierrez. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!